Hello guys, so for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ilalagay ang mga nag-comment sa mga video nyo tulad nito. So, tara! So ayan, so andito na tayo sa ating screen at punta na tayo sa CapCut. Pindutin ang CapCut. Pagkatapos, pindutin ang new project. Then maghanap tayo ng video ng ating gagawin para ilagay yung mga nag-comment ito. Try natin to. Ayan. Try natin to. So maglagay tayo. So bago yan, ah, hanapin muna natin si aspect ratio. Si aspect ratio guys, then pindutin yung nine sixteen. Sa akin guys, nine sixteen yung lagi kong uh, ginagamit. So pindutin yung check. Pagkatapos ay hanapin, ah, katapos nyan is i-delete muna natin tong CapCut guys. So importante talagang i-delete to para hindi to makita sa video nyo. So mag-add kayo, pindutin nyo ang add sign, then photos. Yung mga na-save nyo na mga photos. So sample. Ito, ito. Sample natin to. So yan. So na-add na natin yan. So pindutin lang yan. Yung nag ano na siya, nag-highlight na siya. So hanapin si overlay. Si overlay guys, overlay, asan ka na overlay? Asan na ba si overlay? Ayun, si overlay. So pindutin si overlay. Pagkatapos i-drag mo pa pa, uh, pa left, pa left side para ipantay mo doon sa video mo. So pindutin siya ang nasa baba, yung photo. Tapos hanapin si transform. Saan ba si transform? Saan ba si transform? Uy. Ah, ito si transform. So pindutin si transform, then piliin si resize. Oh, yan guys. So resize natin na yung comment na gusto mong i-resize. I-resize natin tong comment guys. Kagaya nito guys, oh. Yan. Yan, resize ganyan lang oh. Siga pa ako mata dyan guys. Uh, resize natin. Uh, pag okay na, so pindutin lang ang check. Oh, yan, di ba? Lumiit na siya. So kayo na bahala kung saan nyo ilalagay. So ganito yung ginagawa ko guys. This is my way to express my pasasalamat sa mga followers ko, ang nag ang mga nag-comment sa akin. So thank you so much sa inyo guys. Napaka sayo ko talaga na ganito yung mga kino-comment nyo. Yan, so diyan natin nilalagay. So tingnan natin na ipantay natin doon sa dulo.
O, ayan, napantay na. So, pin- try natin.
Ano ang ating pangbansang gulay? Starts with letter D.
Oh shit, not good.
Ah, dabong.
To the beat.
So, ayan. Okay na to guys. Okay na to. Kahit ganito lang. So, pwede na to. So, i-export na natin, no? Export na natin. Export. Yun lang yun kadali guys. So kung photos ang ilalagay nyo, pwede rin yun gagawin nyo yung ginawa kong paraan. So kung nagustuhan nyo itong video na ito, paki-share, mag-like, comment kayo kung ano yung gusto nyo pang malalaman tungkol sa akin. And goodbye. Maraming salamat po.